Ayan mga pasaway, mag-start tayo. Mag-start kasi nagpa-andar ng generator kasi. Restart natin tong chiller. Saka AHU. Ayan. Ay. Baguhin natin lahat yan. Refresh. Refresh, refresh lang muna ng refresh. Kasi kabubukas lang kasi. Teka lang, kasi iyan muna natin. Paandarin para mapaandar natin chiller. Yan, nag-alarm lang, baguhin to. Ano? Ayan o. Puro pula lahat, di gumagana. Ayan o. Ano muna natin dito. Start. Ayan. Dito. Tapos, on natin. Yun. Yun, tumunog na. Yan, pumalo na. Ito. Open. Ito, open din natin. Para mawala tong return fire alarm. Ito, pindutin natin to. On natin. Yan, wala yan. On. Tapos ito, naka-off to eh.
Yan. Yan. Ito, on. Ah, ito. Through the years. Para malayo return fan alarm. Okay na. In service na natin to. In service. Ayun. Tapos ito lagay natin ito sa 70 na lang. 70. Ayan, 70. Yan, tama na yan, tama na yan. Uy, ano pa? Lang, hindi pa nga tayo tapos. Okay. Sa 2 tayo, dito tayo sa 2. Yun. Supply fan alarm. Dito tayo. Pause. Okay. Ito. On. Yan. On na, on na, on, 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 on. Yan lang mga pasaway pag mag-reset ng unit. May balik ko sa dati. Sa 3 tayo. It's U3. Ito. On. Okay na. Maala set up na. Balik tayo dito. Sa 2. Walang tingnan uli kasi baka may hindi na on. Baka may hindi na on dito sa 3 o sa 1. H1, ito open, open, open. 26 yung kasi di pa umandar ang chiller.
Ayan, okay na yan. Ito, pag taglamig na ito, paandarin to. Ito. Ayan, nag-ilaw na lahat, oh. Andar ng AHU. Chiller naman tayo dito sa chiller. Paandarin na natin chiller. Kalas, kalas na to, kalas. Ito sa pump. Okay naman yan, wala problema yan. Fan. Okay na yan, ito, naka-off yan. Tayo sa chiller. Okay na. Okay na. Sa chiller naman tayo magpaandar. Dito naman tayo magpaandar. Ayan yung ano niya. Tingnan natin. Wala bang wala. Set up tayo ng chiller. One na lang paandar eh. Kasi ito yan. Oh. Ito, mandar. Ito, hindi na to kasi ito ngayon. Sa punti pala yan. Yan. Yan lang, mga pasaway. Yan, mandar na yan. Pumalo na ito lahat, oh. Yan lang. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye.